Uy, huwag ka matakot sumugal ulit sa Pag-ibig. This time, sumugal ka sa apat.
What?
Para kung saktan ka man ng isa, meron ka pang tatlong backup. Gusto mo bang malaman kung sino ang mga tunay mong kaibigan? Mag-vlog ka. Makikilala mo kung sino ang mga totoong susuporta sa'yo. Uy, Beshi, huwag ka na malungkot. Makakahanap ka rin ng taong bubuo sa'yo.
Bakit? Mukha ba akong basag?
Sana all nilalambing pag nagtatampo. Ako kasi, bahala na daw ako sa buhay ko.
Matuto kang pumikit pag ikaw ay naiinggit. Kaysa naman lait ka ng lait, mas masahol ka pa sa pangit. Huwag mong gantihan yung mga taong may galit sa'yo at patuloy kang sinisiraan sa ibang tao. Tandaan mo, ang prutas na bulok, kusa yang bumabagsak.